Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbibigay tayo ulit. Ayan. Madam, masarap ba na may bigote si lalaki kapag humahalik siya sa letter P? Ang ating <laughs> sender mga kasawi ay isang lalaki. Ang katanungan niya ay masarap ba sa isang kababaihan na may bigote ito ang isang lalaki na humahalik sa kanilang letter P, ibig sabihin sa kanilang tilapia. Sasagutin natin yung ating sender na isang lalaki. Para po sa akin ay depende po ito mga kasawi ha. May mga kababaihan na gusto na merong bigote ang isang lalaki kasi nga mas nakikiliti sila or nangangati-ngatiyan. Pero kasi nga mas masarap daw yun sa kanilang pakiramdam. Depende naman yun sa mga kababaihan kasi nga doon sila nagiging komportable. Kumbaga yun yung nagiging kiliti nila sa kanilang letter P kapag once na kayo ay kumakain. Pero may mga kababaihan naman na nairitable sila sa isang lalaki kapag ka meron itong bigote kasi mas nangangati sila, mas nagiging karoon sila ng rashes kapag once na sobrang ngudngud nyo sa kanilang tilapia. Tapos may bigote kayo, syempre medyo masakit yon dahil nga syempre merong mabuhok-buhok pa, 'di ba? Kaya depende lang talaga sa mga kababaihan kung ano yung mga kagustuhan nila. Pero ikaw, try mo sa iyong asawa or jowa kung talagang gusto ba nila na merong bigote kasi sila na mismo ang makakasagot kapag once na na-in-apply mo sa iyong asawa or jowa na meron kang bigote mga kasawi. Pero para sa akin po kasi, depende lang talaga yan sa mga kababaihan mga kasawi. Pero kung ako ang tatanungin mismo sa sarili ko ay ayoko na merong bigote ang isang lalaki kasi nga hindi ako magiging komportable at higit sa lahat ayaw na ayaw ko na may bigote ang isang lalaki kapag ka once na kakain ng letter P kasi nga mas masakit yun. Siyempre, ang pangit nun kasi nagiging magaspang. Hindi ako nagiging komportable kapag ka may bigote. Yan, mga kasawi. So, yun lamang po mga kasawi ang aking opinion sa ating sender na why naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Ayan. Pero mga kababaihan naman talaga na gustong gusto nila yan kasi sabi nga nila ay nagiging aroma na nila. Nag- ito yung nagiging masarap para sa kanila kapag ka once na nangungudngud ninyo ang inyong mga nguso ay talagang mas lalo silang na-E L kapag ka sila ay merong bigote ang isang lalaki. Kasi nga mas bet nila ang merong bigote. Depende lang talaga yan sa mga kababaihan mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung aking opinion tungkol dito sa ating sender. Naway naintindihan mo po ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.